Pope Leo ay nagdaos ng isang internasyonal na kumperensya tungkol sa hustisya sa klima upang markahan ang ika-10 anibersaryo ng makasaysayang ekolohikal na ensiklikal na Laudato Si. Sinabi niya na ang mensahe nito tungkol sa pag-aalaga sa ating karaniwang tahanan ay naging inspirasyon sa pandaigdigang pagkilos. Gayunpaman, binantayan ng Papa na ang mga hamon sa kalikasan ay mas urgent kaysa kailanman na nananawagan para sa isang espiritual na pagbabago ng puso. Hinikayat niya ang mga lider ng mundo na pakinggan ang mga sigaw ng parehong kalikasan at ng mahihirap. Tapos ni Papa Leo sa isang seryosong tanong, kapag tinanong ni Diyos kung inalagaan natin ang ating mundo at ang isa't isa, ano ang magiging sagot natin?
Si Donald Trump ay nagsabi na si Netanyahu ng Israel ay pumayag sa isang 20 puntong plano ng EE para sa Gaza. Ang panukala ay humihiling ng tigil putukan, pagbabalik ng mga bihag at disarmament ng Hamas. Si Tony Blair ay magiging bahagi ng isang bagong tilupon ng kapayapaan. Isinasaalang-alang ng Hamas ang kasunduan. Sa isang hiwalay na tawag, humingi si Netanyahu ng paumanhin sa Qatar para sa isang airstrike, isang pangunahing hakbang upang mapanatili ang papel nito sa medyasyon.
Pope Leo ay nanawagan sa mga mananampalataya na yakapin ang kapatawaran at panloob na kapayapaan. Sa pagninilay sa muling pagkabuhay ni Kristo, sinabi ng Papa na ipinakita ni Jesus ang kanyang mga sugat hindi bilang panghuhusga, kundi bilang patunay ng isang pag-ibig na mas matindi kaysa sa anumang pagtataksil. Binibigyang diin niya na hindi tayo kailanman bibitaw ang Diyos sa atin at na tayo ay ipinapadala upang maging mga saksi ng kapayapaan na ito.
Inaresto ng pulisya ng Peru ang pangunahing suspek sa nakakagulat na triple murder na naipalabas ng live na nagdulot ng gulat sa Argentina. Ang lalaki, isang pinaghihinalaang lider ng sindikato ng droga, ay inakusahan sa pagtorture at pagpatay sa dalawang batang babae at isang dalaga sa Buenos Aires. Ang mga pag-aresto ay nagdala ng kaunting progreso sa kasong nagpasiklab ng malawakang protesta laban sa karahasan ng mga narkotiko sa Argentina.
AC, ang pagsasara ng gobyerno ng ACT ay kasalukuyang ipinatutupad, nagsimula noong hatinggabi. Ang pagkaputol ng pondo ay humahadlang sa ilang serbisyong federal at nagpapahinto sa sahod ng daan-daang libong mga manggagawa ng gobyerno. Binalaan ni Pangulong Trump na gagamitin ang pagsasara upang ipatupad ang mass layoffs.